Sugatan ang dalawang residente matapos gumuho ang lupa sa isang residential area sa Valenzuela City. Para sa update, magbabalita live mula sa Valenzuela si Gio Robles. Gio, tukoy na ba kung bakit biglang gumuho ang lupa?
Cheryl, bago yan, update lang muna dito sa Valenzuela City. Isa na ang kumpirmadong nasawi habang isa ang sugatan matapos nga gumuho ang lupa sa dalawang barangay dito sa lungsod. Kinumpirma yan mismo sa atin ni Mayor Wes Gatchalian. Kani-kanina lamang nakapanayam si Mayor Wes ng mga kasapi ng media at sinabi nga niya na yung nasawi na biktima ay yung 65 years old na matanda na nadaganan ng gumuho nilang bahay kahapon ng umaga, habang yung isang biktima naman na nagpapagaling na matapos nga mabalian ng buto sa balikat ay yung 18 years old na lalaki na kasalukuyang nasa ospital pa rin ngayon. Yung sanhi naman kung bakit gumuho yung lupa ayon kay Mayor Wes Gatchalian, yung sunod-sunod o yung walang patid na pag-ulan pa rin yung tinuturong dahilan kung bakit lumambot ang lupa kung saan nakatayo yung pader sa likod ng mga bahay na ito, kaya nag-collapse siya o dumausdos yung lupa. Cheryl.
Pwede pa bang balikan ng mga residente yung kanilang mga bahay?
Hindi na, Cheryl. Tinuturing na ngayon na danger zone ni Mayor Wes Gatchalian yung lugar na ito kung saan gumuho yung mga bahay. 10 sa mga homeowners ayon kay Mayor Wes ang bibigyan ng pabahay sa may Disiplina Village, habang yung iba naman ng mga itinuturing na renters o sharers, yung mga nawalan ng mga tirahan, bibigyan sila ng 10,000 piso bilang pambayad nila sa mga lilipatan nilang mga paupahan malapit dito sa lugar. Pero yung area na ito, Cheryl, isa sa ilalim ito ngayon sa mapping kung magiging ligtas pa rin ba yung mga bahay dito malapit sa mga gumuhong lupa. Dalawang barangay yung pinag-uusapan natin dito, Cheryl, sa lungsod ng Valenzuela. Yung barangay kung saan tayo ngayon, Barangay Mapulang Lupa, at yung Barangay Ugong, nasa higit 100 mga residente o halos 28 na family. Cheryl, sa dami ng mga residente, akalain mo marami yung bahay na apektado. Hindi ah. Yung mga bahay na gumuho, nasa 10 lang. Pero kasi doon, Cheryl, sa mga bahay na ito, ilang pamilya yung naghahati-hati kasi nga yung lugar na ito, Cheryl, lupa ito ng National Grid Corporation o NGCP, mga informal settlers yung karamihan dito. Kaya sa isang bahay, nasa dalawa, tatlong pamilya yung nagrerenta o nangungupahan dito. So ngayon, Cheryl, update lang. Nasa 10 pamilya muli yung bibigyan ng pabahay o relocation ng lungsod ng Valenzuela. Habang yung iba naman ngayon, pag-aaralan pa rin, Cheryl, kung saan sila ilipat. Pero meron na silang ayuda na matatanggap nga sa LGU na tig 10,000 piso bilang renta nga doon sa mga lilipatan nila. Cheryl.
Maraming salamat, Gio Robles. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.